Sa bayan ng Mangaldan at San Jacinto sa Pangasinan, nagtipon-tipon ang mga S K officials ng ikaapat na distrito para makipagdialogo sa pamahalaang panlalawigan. Bukod sa kasiyahan, naging pagkakataon din ito upang mailahad ang mga pangangailangan ng kanilang mga barangay at mga proyekto para sa kabataan. Ayon kay Vice Governor Mark Ronald Lambino, mahalaga ang aktibong partisipasyon ng mga kabataan sa mga usaping panlipunan at pagpapatakbo ng pamahalaan. Anya, ang S K ang may direktang ugnayan sa kabataan at may mahalagang papel sa paghubog ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang mga bayan.
Gusto lamang po namin magpasalamat sa ating mga kabataan dito po sa probinsya ng Pangasinan. Lalong-lalo na po uh, kayo na talagang pinapakita nyo ang inyong sakripisyo at uh, pagmamahal sa inyong mga barangay. Kami po, ang inyong mga kuya at ate dyan po sa provincial government, dito po sa munisipyo, andito kami para gumabay at mag-guide lamang po sa inyo. Kayo po yung siyang gagawa ng mga desisyon para po sa future ng inyong mga barangay at inyong mga bayan.
Para sa mga opisyal ng S K, napakahalaga ng ganitong uri ng pagpupulong. Isa itong oportunidad para iparating ang kanilang mga pangangailangan lalo na sa larangan ng edukasyon at teknolohiya.
Ang priority po namin for this year is sa Center of Participation ng Education po. Kaya if we will have the chance to seek financial assistance to the provincial governor, we would love to have another sets of computer lab computer laptops with printers po. Kasi yung mga students po sa barangay po namin, um, yun po yung isa sa pinaka-request po nila.
Tiniyak naman ni Governor Guico na may nakalaang budget para sa bawat distrito para suportahan ang mga proyekto ng mga kabataan.
Ang bawat distrito ay magkakaroon ng budget divided by ilang bayan per district. So I think ang minimum is two fifty or three fifty thousand. Magpo-propose kayo ng mga projects nyo. Okay? So ididetalye na lang po lahat yan. Ah, ito po, kung malaki yung project nyo, pwede nyo gawing phase one, phase two, phase three, no? Hahanapan na lang natin ang budget on a year-to-year basis. But definitely, yung mas malaking mga bayan, ipro-prorate natin yun. Ibig sabihin, mas malaki rin yung budget nila. Pero may floor budget tayo ng mga two fifty or three fifty thousand.
Bukod sa pondo, tiniyak din ng gobernador na makakaasa ang S K ng gabay mula sa pamahalaang panlalawigan upang maisakatuparan ang kanilang mga proyekto ng maayos at epektibo. Sa pagtatapos ng programa, masaya at puno ng pag-asa ang mga kabataang leader na umuwi sa kani-kanilang bayan. Bitbit nila ang inspirasyon at kumpiyansa na ang kanilang mga inisyatibo ay may suporta ng pamahalaang panlalawigan. Kasama rin sa aktibidad ang ilang opisyal mula sa mga lokal na pamahalaan ng Mangaldan, San Jacinto at Manaoag na nagpakita rin ng suporta sa mga proyekto ng S K.
Dahil sa ganitong klase ng inisyatibo, mas lumalakas ang ugnayan ng pamahalaang panlalawigan at ng Sangguniang Kabataan. Higit sa kasiyahan, bitbit ng bawat kabataang dumalo ang panibagong inspirasyon upang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulang programa. Valerie Dismaya, R N G News.